Kaya mga tol, ideal ulit by Kuya Marvz. Ngayon, madami talaga kasing nagko-comment o nagmi-message sa akin through Messenger at siyempre yung iba sa comment section. Yung parte sa uh, paano dito makasali sa national team. Ayan, may video tayo na ito, naka-upload na din ako pero natatabunan na dahil sa dami nating in-upload every other day. Sasagutin na naman natin to para maano sa iba. Kasi minsan pinapasa ko na lang yung link o yung nagawa kong video pag may nagtatanong regarding dito. Ngayon ito, sagutin natin sa, hindi ko alam kung pag, eh, pangilan na to, <laughs> pangapat na yata. Ngayon, bigyan ko lang ng idea. Ito idea lang naman. Hindi talaga to totally no, para magkaroon din kayo ng palaisipan na ah, ganun pala. Ganun pala paano, paano makapasok sa national team. Ayan. Dito talaga sa national team mga tolis, kailangan mo talaga na mag-compete dito sa atin ha. Batang Pinoy, Palarong Pambansa, P N G National Open. Yang apat na yan, yan yung uh, pwedeng mag-select yung mga coaches, national coaches dito sa national team para kunin ka maging isa o maging member sa, sa national team. May iba naman na kinukuha kagaya ng nagta-try out. Pero ayun, dumaan din sila sa tamang proseso. Nag-request, ganito ganyan, para makipag-try out dito. At siyempre na i-upload din natin to yung video na to regarding sa kung paano mag-request ng, ng tryout dito sa national team. So ngayon, ang sasagutin muna natin is itong ano, itong <laughs> paano mag-national team. Oh, so, yun yung apat na yun. Yun yung pinakamalaking chance, lalo na pag mag-gold ka dyan sa Batang Pinoy, Palarong Pambansa, P N G National Open. Pag mag-gold ka dyan mga tol, automatic, tinitignan ka na ng mga coaches o national coach. Depende din sa edad mo. Kasi may nagtatanong din na iba na yung age limit. Sa Batang Pinoy kasi, ayan, mga palarong pambansa is mga bata pa talaga yan. Diyan nagsiselect yung mga national coaches. At dito naman sa P N G at sa National Open is open yan. I mean, mga senior yung iba dyan, mga youth. At pailit na din. Yun yung sa National Open at saka sa P N G. Kaya mahirap talaga makapasok dito mga tol. Kasi totoo naman talaga, kasi kahit ako din dati, naghirap din ako. Dalawang taon din akong umasa na kukunin nila. Pero after two years pa ako nakuha bago ako nakapasok talaga dito sa national team. Ayan, oh, dyan sa ano na yan. Kaya mahirap po talaga mga tol. Kaya kung ikaw man talaga mga tol, kung nagsisipag ka talaga dyan sa probinsya, is ituloy mo lang. Walang problema yan. Kasi kahit ako dati, madaling araw tumatakbo na ako, pumunta sa school. Nag-ano din ako, uh, bumabangon ng maaga para makapunta sa school at makatraining pa at makatakbo. Yun yung rotation ko dati. Tapos pag umuwi ako at pupunta sa bahay namin, is tumatakbo lang ako. Kasi siyempre nag-aaral eh. May May pasok tayo. Yun yung kadalasan ginagawa ko. So ayun lang, sa ito is idea lang. Hindi ko talaga pinupush na maglaro kayo doon. Kasi darating naman yung panahon na makakalaro ka doon. Ngayon, yun lang yung muna yung gagawin nyo. Maglaro kayo na maglaro hanggang sa makaabot kayo ng Batang Pinoy, National Open, P N G, at saka sa mga tournament involved ng P A C o A B A P. Kasi doon sila kumukuha. So ayun lang ating for this video mga tol. Sana naunawaan nyo at nakuha nyo ang aking minimin. So maraming salamat.